Ayun. Siya po si Sky. Yung mother niyan is Russian Blue. Tapos yung father niya is Persian. Hi! Hi, Sky! Tapos, ito naman si Mocha. Naglilinis siya. Ito naman is British and Scottish Fold. British short hair. Hindi ko alam kung sino yung mother niya doon, sino yung father niya. Basta ano siya, British short hair, tsaka Scottish Fold, yung breed niya. Hi! Pasaway. Hala, sige, sige linis. Tapos ito, tahimik lang siya. Hi, Sky! Sky! Mocha! Mocha, mocha, mocha!